Isang masayang araw po. Nakatapos na tayo magbigay ng ivermectin. So in two to three weeks time po, magkakapon naman tayo at pagtatanong ako kung pwede nang iturok yung ating Respisure noon. So dito po sa ating matatandang mga inahin, um, meron pa po tayong thirty-two na biik. Ay twenty na biik po dito sa kulungan na ito. Nag-survey po kami, nag-census, kaya yan po ang lumabas. twenty po ang ating biik dito sa ating uh, consolidated pen na expansion area. Dito po sa ating mga apat na magkakasunod na palakihan at doon po sa ginawa nating panlima na original na palakihan natin, zero population po tayo dyan. So pahinga po muna ang lupa dito. Itong ating mga kambing ay nakapagkapon din po tayo nung uh, Biyernes. Sampu po ang aming nakapon sa ating mga kambing. Kinakapon ko po yung mga lalaking kambing para po mas mabilis ang maging paglaki at makaiwas po tayo ng inbreeding. Dito naman po sa ating pangalawang kulungan ng mga inahin, ito po yung original area natin ng consolidated pen. Meron naman po tayong thirty-two na mga biik. Nakapagturok na rin po tayo ng ivermectin sa mga ito. Ito naman po dating large breeding pen na hinati natin sa dalawa. Meron po tayong nineteen heads na ito po yung mas mga bata. Kaya naiwan dito sa kanilang dumalaga pen noong araw po. At nandun sa loob yung nag-iisang inahin pong natira na si Ubanin.
So, ito pong mga biik natin dito sa dalawang pen ay halos magkasunod ang laki. Hindi po katulad dun sa naunang pen na sari-sari ang kanilang size. At dito po sa ating last pen na dati po ay meron tayong seventy-two o seventy-six heads, thirty-seven lang po ang nag-survive. So ito po ang ating mga magiging pang-December na mga litsunin. So may mahigit isandaan po tayong mga biik at palakihin dito sa unahan. twenty, thirty-two, nineteen, at thirty-seven po. At doon po sa likod, naipakita ko naman nung nakaraang linggo na mayroon po tayong one hundred thirty heads ng biik doon. Mas maliliit po yung ating mga alaga na biik doon sa likod. Ito pong ating tupa, nagka-bloat. So binigyan po namin ng probiotic at pinainom po namin ng castor oil para makadumi, pero hindi pa rin po siya tumatayo. Pero malaki na po ang iliniit nung kanyang uh, tiyan. Nung nakaraan po ay talagang magang-maga, mahangin po yung kanyang tiyan. So three times a day po, pinainom namin nung probiotic na gawa natin. Isang bote po nung Yakult na eighty milliliters ang ating ibinibigay. Yung mga ganyang kalalaki pong kambing ang aming kinakapon. So bagong kapon po yan, yung dalawang nasa itaas na yan. May iba pong kambing na nasama sa mga tupa pagsilong. Ito pong ating mga tupa, hindi naakyat dun sa itaas ng building. Dito lang po sila nagpupwesto.
At dito nga po sa likod, meron tayong one hundred thirty na mga biik na turukan na rin po namin lahat ito. Doon po sa one hundred thirty dito, kasama na yung tatlong malalaking biik natin. Yan, dahil nag-ulan po, basang-basa na naman ang kanilang kainan. So over the weekend po, habang wala ako, naiwalay na itong mga biik natin dito. Yun pong mga inahin ay itinawid lang natin dito sa kabilang pen. So magkakasama na po yung ating inahin dito, twenty-three heads yan. Kasama po yung ating bulugan na Pampanga Native Cross Quezon Black. Kaya ito pong dating pakainan nila, kakalasin na po namin yung mga harang niyan. Total, magkakasama na po silang mga biik dyan. So yung pakain po, doon na natin sa malaking sementadong pakainan ibibigay para po hindi nagpuputik na ganyan. So yun po si Tanso. Yun po, may naglalandi, nasampa kay Batik. Pinagsama-sama na po natin yung mga inahin para makastahan na rin sila nung ating bulugan. Yun po yung ating bulugan, pinanonood yung naglalanding inahin na nasampa kay Tanso, ay Batik. At si Batik po, malamang ay naglalandi rin dahil hindi po nagalaw na sinasampahan siya. Ito naman po si Puti, seryoso sa pagkain. So pareho po naglalandi yan, yung nakasampa at yung sinasampahan. Kasi pag hindi naglalandi, yung sinasampahan, tatakbo po yan. Hindi po magpapamount. So yan po, magsusunod-sunod na uli yung paglalandi ng ating mga alaga dito. Kaya in one hundred plus days, magsusunod-sunod po uli yung ating mga magiging pag-anak naman dito. Kaya January po, marami na uli tayong mga manganganak na inahin.
So yan po ang ating update. Ang naiwan na lang dito sa ating second breeding pen ay yung mga bata pang biik. Paglaki po ng mga yan, itatawid na rin lang namin sila dito sa ating expansion area. Hindi po namin gagamitin yung ating mga weaning growing pen. Hahayaan na po nating magpahinga muna yon. So yan po. Magkakasama na ang ating mga inahin dito. twenty-two heads, ay twenty-three heads. At dito naman po sa kabila ay magkakasama na rin yung ating mga iwinalay na biik. Yan po, assorted din ang kanilang size. Pero malalakas na po lahat kumain yan, kaya nagwalay na tayo. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Ngayong maulan na Lunes, maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.